Ngayon mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating Sumada sa Petsa. At ngayon naman po ay susumada po natin ang ating petsa para po ngayong August one, twenty twenty-four. At sa atin pong mga subscribers dyan, sa mga uh, viewers po natin, sa mga bago pa lamang sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At ayan mga idol, umpisan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa sumada natin ngayong August one. Ayan. Sa August po tayo, yan ay eight. Ayan. eight naman po tayo ngayon dahil nasa ikawalong buwan na po tayo ng taon at uh, uno sa ating petsa. twenty-four pa rin po sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin. Uh, simplify lang po ulit natin yung mga numero natin dito. zero plus eight is eight. zero plus one is one. At two plus four is six. Ayan mga idol. At sa bandang gitna, ganun pa rin po. I-add lang natin. eight plus one is nine. At one plus six is seven. Dito pa din sa bandang baba. nine plus seven is sixteen. Ayan mga idol, ito yung ating unang numero. Meron tayong sixteen. At yung ating kapares na numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, itong tatlong numero natin dito. eight plus one plus six is fifteen. Ayan mga idol, ito naman po yung kapares nating numero. Meron tayong fifteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin matayaan to. fifteen, sixteen or sixteen, fifteen. Ayan mga idol, pwede, pwede na rin po yan. At dahil two digits po yung mga numero natin, fifteen and sixteen, isimplify lang po muna natin yan bago natin yan may sumada para mas madagdagan po yung mga numero na pwede po nating pagpilian. At ayan mga idol, dito tayo sa fifteen, one plus five is six. At dito sa sixteen, one plus six is seven. Ayan mga idol, six at seven, yan po yung susumada natin. Unahin natin yung sumada ang sais, kukunin muna natin yung fifteen. Sumada fifteen, one plus five is six. Pwede rin po dyan ang thirty-three. Sumada thirty-three. three plus three is six. At twenty-four, ayan, sumada twenty-four. two plus four is six. Ayan, at dito naman po sa seven, kukunin muna natin yung sixteen. Sumada sixteen. one plus six is seven. Pwede rin po dito ang twenty-five, sumada twenty-five. two plus five is seven. At thirty-four, sumada thirty-four. three plus four is seven. Ayan mga idol, yan po yung mga numero na nakuha natin na pwede po nating pagpilian sa atin pong sumada ngayon pong August one. Meron tayo ritong sais, fifteen, thirty-three, twenty-four, seven, sixteen, twenty-five at thirty-four. Ayan, ganoon pa rin po. Rumble lang natin yung mga numero natin mga naka-encircle na to. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At sa ating sample, kinuha natin dyan ang thirty-four and thirty-four and fifteen. Then sixteen at thirty-three. The seven and twenty-four. Ayan mga idol, ito po yung mga sample po natin, mga kombinasyon nating nakuha sa ating sumada ngayon pong August one. Meron tayong thirty-four fifteen, sixteen thirty-three at seven twenty-four. Yan, pwede, pwede po natin matayan itong mga sample natin ito kung nagustuhan po natin sila. Pwede rin po tayong magdagdag o makakuha pa ng mga ibang mga numero dito po sa mga naka-encircle natin mga numero dito sa taas. Yan, kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong August one, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.